Magandang hapon mga kabukid. Eh, nandito na naman tayo sa ating taniman. Ayan, mag-harvest tayo ng gulay o ng talbos kamote para sa ating lulutuing ulam mamaya. Ang dami mga butas-butas ng dahon ng aking kamote. Pero isama na lang natin ng uod. <laughs> Hindi, joke lang mga kabukid. Yung mga talbos naman yan ay hindi nagkakaroon ng damage. Ayan, mag-harvest na rin tayo ng kamyas para sa ating hapunan o sa ating lulutuing ulam para sa hapunan. Yan, buti na lang namunga na yung ating kamyas. O. Diba mga kabukid, bibilin pa ba yan? Ay, uh, mayroon na tayong tanim. Yan, katamtaman niyang panglagay sa sinigang. Tayo magsisigang ng ating ulamin mamaya. Sige, lambi-lambitin, medyo mataas kasi. Alam nyo naman, medyo eh, may pagkaiksi tayo, kaya eh, lambitinan. Pero mababa lang yan mga kabukid. Okay, sige. Ah, ang ganda, oh. Ang dami mga bulaklak at bunga. Ay, uh, matagal din bago ulit namunga yung ating kamyas mga kabukid. Yan o, dami mga bulaklak. So, um, napadaan lang. Okay. Sige, okay. Ito na yung ating na-harvest na kamyas. Tamang-tama lang yan sa ating pangsigang. Dagdagan natin ng ibang mga gulay. Alright. Dagdag tayo ng kamote. Yan yung ating gulay. Dagdagan natin yung ating gulay para sa ating lulutuin. Teka lang. Sige, okay. Ayan. Dagdagan natin ng ito mga kabukid yung isa pang variety ng kamote. Ang tawag dito ay tinangkong. Eh, dagdagan natin to. Pero ang lasa naman nito ay parehas lang. Masarap yan sa munggo mga kabukid. Yan. Yung ating mga talbos ng kamote naman ay wala naman niyang damage. Ang pinaka mga magugulang lang ang mayroon. Yun lang ang mga sira-sira na kinakain ng mga uod.
Alright. Dami naman. Tama na nga yan. Kanina ka pang balik-balik dyan, Inday. Okay, andito na tayo sa ating kusina. Siyempre, nahanda na natin yung ating mga lulutuin. Ito yung ating kamyas sa sandamakmak. Siyempre, yung ating salmon belly na medyo mahal-mahal na din. Siyempre, yung ating bawang, kamatis, at yung ating sibuyas. Ito mga kabukid ay pinagugasan ng aming bigas. So itinabi ko at ngayon ay gagamitin ko ito magiging sabaw ng ating sinigang sa kamyas na ang sabaw ay hugas bigas. Mag-isa na tayo ng ating mga rikados. Uh-huh, mm-hmm, mm-hmm. Alabera, alabera. At siyempre, gamitan natin ng olibo, olive oil. Yan. Huwag natin tipirin ang ating sarili kung alam nating safe sa atin. Actually, gisa na natin yung ating bawang. Mga kabukid, ayan. Siyempre, gisa-gisa na. Gisa-gisa natin yan. <laughs> Wala kayo maririnig na sa mga kabukid kasi nag-voice over lang. <laughs> Yan. Yan. Ilagay mo na kasinda. Yan. Inilagay na natin yung ating ricados. Yung ating kamatis at sibuyas ay pinagsabay na natin. At yan ay ating uh, dudurugin muna. Yan. Okay. Sige, o yan. Habang naggigisa tayo ng ating rekado ay nagpapakulo na tayo ng ating hugas bigas. Yan, yung sabaw ng pinaghugasan ng bigas ay pinapakulo ko na din. Para sa ganun eh, ma ilalagay na lang natin yung ginisa natin na yan mamaya. Ibubukod ko yan. Mamaya ko na ilalagay. So, lagyan natin yan ng kunting sabaw ng hugas bigas. Yan. Para sa ating pagpapalambot ng ating mga rekado. Kasi bubukod ko yan mga kabukid at hindi ko muna ilalagay doon sa ating sabaw na pinapakulo. Binubukod ko yan kasi pag isasama natin yan kaagad ngayon ay yung ating kamyas ay hindi natin madudurog ng maayos at uh, bukod pa doon ay titigas yung ating gulay. Kaya yan ay isi-separate natin hanggang sa yan ay malapit nang maluto yung ating uh, mga yung ating isda. Yan. Inilagay na natin yung ating kamyas at yan ay dudurugin ko dyan. Ilalagay ko yan ay panghuli na. Pagka luto na yung ating uh, gulay sa pinapakulo natin.
Yan, katagawa. Takpan mo muna. <laughs> Yan, palambutin muna natin yan para mamaya ay ilalagay na lang natin pag uh, luto na yung ating isda. Yan, pinapakulo natin. Parang uh, maliit yata yung kaldero ah. Marami-rami yung aking ilalagay diyan. Malamang, malamang sa alamang. Papalitan ko yan. Dahil hindi kakasya yung ating isda. Alanganin. Palitan natin yan maya-maya. So, balik tayo sa ating kumulo na kasi ito, kaya ilagay na natin yung ating salmon belly. Yan. So, talagang maliit yung ating lutuan. Pero, sige, maya-maya lang. Ililipat natin yan. Tinuloy mo pa rin, Inday. Alam mo namang masikip. Pambihira. O sige, lagyan natin ng patis. Dagdag pang palasa. At yung aroma niyan, eh, masarap. Yung lasa ng patis ay masarap. At dahil isda yung ating niluluto. Yan, napalitan ko na ng kaldero. Hindi ko na sa inyo mga kabukid na ipakita. Gawa na masikip talaga. Doon at yan lit. On, lagay na natin ng pangpasarap yung ating magic sarap. Yan, dami nating sabaw. Masarap yan mga kabukid. Yan, kumukulo na. Siyempre, yung ating uh, sinigang na salmon belly. Okay, eto na yung ating hinarbis kaninang gulay. Pagkatagal-tagal nating nag-harvest, ayan. Siyempre, ilalagay natin na yan dyan. Luto na yung ating isda, kaya pwede na yung ilagay yan. Okay, sige. Kulo, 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 kulo. Eh, masarap ang ating ulam. Ayan, nilagay na natin yung ating dalawang klaseng talbos ng kamote. At hayaan muna natin yang lumambot o maging magbago ang kulay bago natin ilagay yung ating pangpaasim para yung ating gulay ay hindi tumigas. Kaya ipahuhuli natin yung ating pang-asim o yung ating ginisang rekado at yung ating kamyas. Alright. Yan na. Kulo, kulo, kulo. Okay na. Yan. Siyempre, ilagay na natin yung ating mga pinalambot na rekado. O yan. Ayos yan mga kabukid. Masarap yan. Maniwala kayo. Luto na ang ating sinigang sa kamyas na sabaw ay hugas bigas. Okay mga kabukid, hanggang sa muli.